Okay, welcome back mga katuka. At isang panibagong araw na naman para sa atin ito. 11 a.m. pa lang ng umaga, gumagawa na ako ng forma. Yung forma po kasi na yan, gagamitin natin yan para sa poste. Yung nakikita nyong dalawang kulay halos dilaw dyan sa magkabilang sulok. Yan yung magiging poste natin. Yung dalawang poste pa niyan, nagawa ko na kahapon. Ito nga ay nasa day 4 ng ating vlog. Dito naman sa day 5, ay bubuhusan natin yung ginawa natin forma para sa poste. Pagkabuhos natin dyan, gagawa tayo ng harang para sa dalawang baboy ng kapatid ko na ibubukod natin. Medyo matagal yung proseso at trabaho namin dahil dalawa lang kami. Bukod doon, sobrang hirap gumalaw dahil sobrang putik, sobrang lagkit ng lupa, at kasabay pa ng pabugso-bugsong pag-ulan. Bukod doon, kasabay na din ang patinding init. Kaya naman kapag ka talaga nagtatrabaho ka sa ganito at maselan ka, hindi ka tatagal. Naarawan na nga pala ako niyan pero tiniis ko lang din. Bukod doon, umulan yan, hindi na rin ako sumilong dahil may hinahabol din tayong oras. Pagkatapos ko nga gawan yung forma na yan, dumiretso na ako dun sa kailangan magawa dahil sa ihaharang natin ay papakain natin to sa hollow blocks at sa halo. Para once na kinain ng halo yung bakal ay mas matibay ito. Bukod doon, iwe-welding ko pa nga pala yan. Subalit tatapusin muna namin itong forma, itong poste para naman kinabukasan, day 6, ay magawa ko na. Magawa ko na yung bubong upang hindi na to nauulanan. Kailangan ko na din kasi patigasin tong flooring. Magpa-flooring na din kasi kami. Kaya lang bago namin magawa yun, sobrang hirap pa ng dadanasin namin. Dahil dito sa gitnang bukid, napakahirap ng daan. Sobrang putik, sobrang dulas. Halos sumuko na nga kami magpinsan dahil sa hirap. Pero tuwing naiisip ko na kailangan magpatuloy para sa pangarap, para sa makikita magandang resulta, ay patuloy lang kaming lumalaban. Medyo mahirap kasi pagka nasa gitnang bukid ka, lalo na pagka ganitong panahon na tag-ulan. Ayan, halos matapos ko na nga yung harang para sa dalawang baboy. Na kinis ko na din yung ibabaw ng hollow blocks, yan ay pinakahangganan. Naka-apat na patong naman yan. Di ko na nga pala maipapakita sa inyo kung ano na yung nagawa namin na halos katapusan. Dahil di ko na din alam kung saan ko ilalagay yung cellphone. Nabalot na ng semento yung paligid at masyado na din kasi malakas ang hangin. Bukod doon, hapon na din at palubat na, kailangan ko na din kasi tapusin ng mas mabilis ang kayang tapusin.
Pagkatapos nga
Nito at na-finish ko na yung mga hollow blocks na yan, pati yung sa ibabaw, ay susunod na nga namin para sa day 6 ang pagbububong. Mayroon na nga palang nakaabang dyan na kahoy. Kung mapapansin nyo, mayroon na yan sa taas. Sinukat ko na yan at tinatansya ko na kung gaano ang pagitan mula sa flooring. Sakto naman din yung naging sukat. Bukod doon yung haba at lapad ng kulungan ay saktong-sakto lang din sa pagkakaputol. Pagkatapos nga namin itong bubungan, malamang sa day 7 na namin ito mabibigyan at malalagyan ng flooring. Dahil matagal din kasi magbubong, bukod doon, kapag ka sinamahan pa ng hindi magandang panahon ay mas lalong magtatagal. Subaybayan niyo po sana ang pag-aalaga namin ng baboy. At umaasa po kami na susuportahan niyo po kami hanggang dulo. Katuka Backyard po. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na pagkikita. Paalam!